Ay, alam mo, pagpe-pray kita, ha?
<laughs> Salamat, ma'am.
Ah, pagpe-pray. Anong name mo?
Ay, ayun ang pinakamalaking tip, ma'am.
Anong name mo?
<laughs> Roel po, Roel.
Ah, di bali, nasa akin naman yung ano mo, eh, no?
Opo.
Sige.
Ayan ang pinakamalaking tip ko sa araw na to, ma'am.
Pag, <laughs> oo.
Promise.
Sige, sige.
<laughs> Thank you, thank you.
Ngayon, yung unang part ng prayer ko, prayer of acceptance. I just want, gusto ko lang na ano, yung parang siguradong nasa iyo ang Panginoong Hesus Kristo bilang Panginoon at Tagapagligtas.
Mm. Opo.
Ah, yeah.
Sige, ma'am. Sige, ma'am. Salamat po.
Ah, Panginoon, sumunod ka lang kahit sa isip lang ha, or kung gusto mo magsalita.
Opo, opo. Sige, ma'am.
Ako po ay makasalanan, lahat tayo kasi makasalanan, eh, di ba? In words, in deeds, in action. At oh, humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan, maliit man o malaki. Pakalinisin mo po ako, Panginoon. At Lord, iniimbita kita sa aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso bilang Panginoon ko at tagapagligtas ko. Salamat at ako ay ibinilang mo na sa iyong kaharian. Nakasulat na po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. At sigurado po ako na ako po ay binabantayan mo
Mm.
at sinisecure mo ng iyong banal na dugo. At anuman po ang mangyari, ako po ay papunta sa iyo, Panginoong Jesus. Patuloy mo po akong gabayan sa lahat ng oras, sa aking pagmamaneho, at patuloy mo po akong patnubayan at bigyan ng blessings. Ako po at ang aking 10 ng aking pamilya, kasama po ang aking magulang. I-bless mo po kami. At Lord, gamitin mo po ako para din tumanggap ng kaligtasan aking mga mahal sa buhay. At patuloy na ang gagabay mo sa akin, sa aking pagsasaliksik ng iyong salita, ay manatili at patuloy na mag-level up pa, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa gantong araw, sa araw na to, sapagkat po ay ako ay biniyayaan mo ng buhay na walang hanggan. Salamat po, O Lord. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you po, ma'am.
Yan po ay pinag-pray mo sa puso mo. Ngayon pa lang. <laughs> Ngayon at ngayon, ikaw na ay may buhay na walang hanggan.
Thank you.
At patuloy na, yun, yan.
Thank you, Lord.